Guys, na-curious lang ako guys sa baha. Subukan natin guys. Maliligo na lang ako ulit guys. Lamig. Ah. Woo! Ah, wala akong lamig. Ayun guys ha. Hanggang dito. Liglig. And guys ha, sinubukan ko mag ano. Ang lamig guys, sobra. Ah. Whew. Amin ko ng pagkakataon. Wait lang guys. May video-video muna ako. So yun guys, mag-video-video muna tayo guys. Whew! Nanginginig yung kamay ko. Kita nyo yun guys oh. Yan. Ayan guys oh. Abot na rin dito guys. Yan, swimming pool. Ah, hindi inabot yung flooring nila. Okay pa. Kita. Hindi inabot ang flooring, parang 3 inch pa. Ganyan pa.
Mabuti naman.
Tiningnan ko.
Oo, mabuti naman. Mabuti ka, huwag na silang buksan kasi baka may mabilang gamit.
Yan guys oh.
Baka magano
Naligo nga ako ulit. <laughs> Na-curious ako sa baha kung gaano ka ano, kalalim. Ah.
Yung hollow block na pinatong ko, guys. Oh. Yan. Dalawang patong yan, guys. Yan ang nangyari. Tapos sa friend ko, guys, yung flooring nila, inabot. Ayan. Hanggang dito. So yun, guys. Thank you so much sa panonood, guys, sa mga video ko. Salamat na marami. God bless you all, guys. Mag-ingat kayo lagi. Bye bye.